Hey, what's up mga katropa? Welcome to my YouTube channel, no? Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga katropa. For today's vlog mga katropa ay mag-stamping ako ngayon. May apat po na tanggap. Ito po yung mga papel mga katropa, oh. At ito yung stampingan ko mga katropa. Lagyan ko ng pangalan. Apat na piraso, kulay orange. Hindi ko lang nakita, pinapakita sa inyo mga katropa ng pag-assemble nito kasi marami naman ako upload na nag-assemble ng cover. Alright. Ito mga katropa, oh. Yung isusulat natin mga katropa dito ay silver instead na gold. Kasi orange nito mga katropa, kailangan silver. Ito, silver ang gagamitin natin dito. Alright, ito na mga katropa. Stamping na ako. Yan mga katropa, oh. Kulay silver. Yan. Kita nyo na ba? Right. Sandali lang yung mag-stamping mga katropa. Ito yung machine namin, no? Ito. Mainit to mga katropa. Naka 150 degrees to. Init, Fahrenheit. Yan. Sa aking mga subscriber, no, pasensya na po kasi bihira na ako mag-upload dahil no, busy pa. Right. Salamat sa walang sawang sumusuporta sa aking mga video. Thank you. Mga katropa. Kailangan mga katropa, sasahurin natin kasi mainit itong mga tingga nito. Ito mga katropa, mga liters yan. Mga liters yan, oh. Yan. Mainit yan. Pangalawang bagsak mga katropa. Yan. Ito yung mga katropa, oh. Yan. Ito. Baliktad nga lang mga katropa kasi yung camera natin sa harap. Yan. Right.
Dalawang bagsak mga katropa. Yan o. Yan. Yan lang mga katropa. Konti lang stamping to mga katropa kasi mga ledger lang to eh. Tapos, General Journal Book. Right. Yan ang mga katropa oh. Sunod mga katropa. Yan ang mga katropa oh. Tapos na mga katropa pagbagsak. Yun na. Alright. Hanggang dito na lang yung video natin mga katropa. Kasi tapos na eh. No. Alright. Bye bye.